Coach, gusto ko mangutang. Pero ayaw ko magbayad ng interest. Meron bang ganun?
Oo naman, meron. Bakit? Ba't mo naiisip mangutang?
Para sa business, coach.
Alam mo, kung may credit card ka, ang dalawang date ang tatandaan nyo. Yung settlement date, kunwari, bigay tayo ng number, 5. Kasi yung sa akin, tanda ko 5 kasi yung first credit card ko eh. Tapos yung due date. So, usually, ang due date, 21 days after the settlement date. So, kung yung pang 21 day, naglandfall sa holiday, sa Sabado, sa Linggo, on the next banking business day. So, 21 plus 5 is 26. So, kung ang 26, kunwari, Saturday, 27, Sunday, 28, holiday, 29 na yung due date mo. Basta dalawang date lang yung tatandaan mo. Settlement date, due date. Ano ba yung settlement date? Dito, nakasulat kung magkano yung babayaran mo sa due date. Dito, kinukwentada yung mga nagastos mo. Halimbawa, ito yung August, gumastos ka ng 2K, gumastos ka ng 3K, gumastos ka ng 1K, gumastos ka ng 4K. Kunwari lang, bago dito sa settlement date. So, meron kang utang na 10,000 na babayaran mo sa due date mo. So, dito, make sure sa due date mo, bayad to para wala kang interest kahit piso. Kailangan bayad mo yung 10K. Ngayon, ang tinanong mo, di ba, gusto mo magnegosyo pero ayaw mo magbayad ng interest. Simple lang, ganito. Since sabi ko nga, pag settlement date, kung ano yung nagastos mo before the settlement date, yun lang yung covered. Ngayon, kung gumastos ka ng 50K sa August 6, hindi na siya kasama dito sa settlement date. So, meaning to say, etong utang mo dito sa 5, babayaran mo ng 26, yung utang mo dito sa August 6, babayaran mo to sa September 26. Bakit kamo? Kasi ang settlement date mo ulit ng September is September 5. So, from 6, di ba? 6, dapat na linggo, tapos magse-settlement date. So, kung nangutang ka ng 50K, halimbawa, nag-open ka ng negosyo, so, magse-settlement dito, lalabas yung inutang mo, 50K, which is due mo ng 26. So, kung ang 26 naglandfall ng Monday, sorry ka. Pero kung naglandfall siya ng Sabado, halimbawa, so yun yung ma-extend to the next business or banking days. So, 5, bibilang na 2 linggo, tapos due date. So, meaning to say, nagamit mo yung pera mo, yung inutang mo sa bangko sa credit card, kung may credit card ka, nagamit mo siya for 1.5 month, pumera ka na, hindi ka pa nagbayad ng interest. So, secret tip po yun. Yun yung powerful kapag malaki ang credit limit mo. Kung may credit limit ka worth 500,000, worth 1 million, ayusin mo yung record mo, ayusin mo yung credit record, credit history mo, kasi malaking bagay yan. Nakapangutang ka, walang interest, kumita ka pa sa walang interest. Okay? Okay na.